Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Ito na nga pala yung aming pinakatago-tago na conversation ng kanyang girlfriend at ng kanyang mga classmate. Nagsimula kami niyan May 2. Ayan, so medyo mahaba-haba yung paghahanda namin dyan para lang hindi niya mahalata na may magaganap na surprise at celebration sa birthday niya. Medyo late na nga yung aming celebration kasi ang birthday niya is April 30. So, nung time kasi na yun is Tuesday. Tapos, meron siyang pasok. At saka, ang balak kasi namin dapat is Wednesday. Kaya lang, hindi pa rin pwede dahil siya ay nagkaroon ng film. Actually, yung mga kasabwat ko dyan is yung anak ko, pangalawa, yung tita niya, yung mga tito niya, tapos yung girlfriend niya at yung mga kaklase niya. Sobrang siguro mga almost one week yata kaming nag-prepare niyan kung papaano namin pagpaplanuhan. So, ang nangyari kasi niyan, ang una kong kachat tungkol sa aking plano is yung anak ko. Tapos, message din kami nung kanyang girlfriend. At pagkatapos nun, sabi nga nila sa akin, sabi ng anak kong pangalawa, i-message ko yung kaklase niya na kasundo niya. At syempre, as a mother, gagawin ko ang lahat para lang mapasaya sila. At saka matuloy yung aming plano. Mabuti na lang itong mga kaklase niya, mababait. At saka talagang updated sila sa akin. At sila din ang nagbigay sa akin ng idea kung papaano namin mapapalabas ng bahay yung anak ko para lang masorpresa at para makapaghanda sila sa bahay, makapag-decor at makapagluto ng handa niya. At kung papaano makakarating ang ibang classmate niya sa bahay nang hindi niya nalalaman. As in, wala siyang alam na yung mga kaklase niya ay nandoon na sa bahay namin. Meron siyang idea na meron siyang handa. Pero wala siyang idea na yung mga kaklase niya ay nandun na sa bahay namin para isorpresa siya. Bago pa ang araw ng Sabado, napagplanuhan na talaga namin kung ano yung magiging setup. At eto na nga tayo sa pinakaantay nating araw, ang araw ng Sabado. So ang nangyari nito kasi is magkaiba kami ng time. Andito ako sa ibang bansa, tapos sa Pilipinas. So syempre ang laki ng gap ng oras namin. Wala akong gaanong tulog <laughs> para lang ma-update ang mga bata. And then yung mga bata rin nag-update din sa akin na tita, ganito, ganyan ang nangyayari. Meron kaming isang GC at yun nga ay binuo nila. Doon kami nag-uusap ng mga bata. Sinasabi nila sa akin na tita, nakaalis na po ng bahay si Jeric. Tita, nandito na po kami sa school. Tita, nandito po kami ngayon sa SM Nova. Sabi ko nga at malapit-lapit na sila sa bahay niyan kaya maging ready na lang. Hindi ko maintindihan, sobrang kinakabahan ako nung time na yan. Tapos naka-video call ako sa kapatid ko, naka-video call ako doon sa bahay. Hinihintay yung pagdating niya sa bahay. At iniisip ko kung ano yung magiging reaction niya. Kaya hindi ko na patatagalan at ito na nga ang mga sumunod na nangyari.
Piece of cake.
Saan, pre?
Boy!
Ano? Pasok ka!
Hi!
Lowy! Lowy!
Ala, naiyak ako! I love you! <laughs> I love you!
Sa mga oras na yan, yan na yung time na pinapanood niya yung na-record ko na message, na mensahe para sa kanya, para sa birthday niya. Bali, isinend ko yan, video na yan doon sa girlfriend niya. Kaya lang, ganun kahina yung signal sa atin, yung wifi, kaya putol-putol. <laughs> Kaya napagkasunduan na mamaya niya na lang ulit panonoodin. Kasi nga sobrang hina ng signal, loading lang ng loading, putol-putol yung mensahe at putol-putol yung panonood niya ng message ko. So, ayan, bali nag-cry-cry ako dyan sa video na yan. Sobrang hindi ko maintindihan yung feeling. Sobrang ang saya na, alam mo yun, mapapaluha ka na lang kasi worth it yung ginawa namin surprise sa kanya. Worth it talaga kasi makikita mo yung sigla, yung saya sa mukha ni Jeric nung nakita niya yung surprise namin sa kanya.
Wala, ngumingiti-ngiti na siya kanina. Alam niya yung
Bakit? Nagulat pa din naman siya.
Alam niya yung may luto, pero alam hindi niya yung ano to.
Butak pa mukha mo, Rick. Okay lang umiyak.
Okay lang, Kuya Jan Jan. Kuya Jan Jan.
Asan yung logo natin? Tinabi?
Namatay siya.
Okay lang ang Pochi.
Eh, Paul. Ay, tsura.
Saan namatay?
Gago.
Kaiyak kay Jan Jan, ha?
Namatay na.
Ang sa akin lang, aral ka mabuti. Alam mo ba,
Ako yung connection. Naka-wifi ba yan? Mahina connection natin.
natutuwa ako nung last year na sinabi mo sa akin na babalik school ka.
Ano yan?
Ayan, ayun yung nabasa ko.
Oh, nagkaroon talaga ako ng ano, ng lakas ng loob para sige ulit go.
Ayun yung nabasa ko. Doon ako iyak.
Tapos ka rin, iba? Para sa'yo yun anak, hindi para sa akin. Okay, so patuloy mo yun anak ha.
Ako naiiyak.
Mag-aral lang kayo hanggat may nagpapaaral pa. Kayong tatlo, love na love ko kayo. Alam niyo yan. Tsaka, anak, kung akin lang nak ha, diba, nagsabi na ako sa'yo noon,
Ipal naman ito. Yung tubig. Loading?
Epic fail.
Sorry na una yung
si mama, yung best friend niyo tatlo, kakampi niyo, nandito lang lagi.
Kunin mo yung damit ni Ali doon sa kama, yung labahin natin.
Okay po.
Dali, pamunas sa may kama. Nakasampay doon. Dali.
Kung ano man po yung nararamdaman, kung ang mayroon man pong problema, nandito lang naman po si mama.
Saan ba lagay ito?
Okay, handang marinig. Huwag niyo pong iisipin na makakadagdag problem kayo sa akin. Iba yun.
Iba yung problema ang dadalhin.
Hello, tapos dyan oh. Yung dalawa oh.
Hindi umiiyak, pinataga, pinalakad.
Na ano ko oh. Loading ka daw dyan oh. Sabi Gina.
Okay? Wala nga problema dito eh. Alam mo ba kung anong problema ko lang? Magkaroon ako ng another wallet. Yun lang. <laughs> Siyempre gusto ko, di ba?
Naiyak ng iyak mo. Iyak ng iyak siya. Ang ipal dyan. Eh, loading ka. Tinitigil dyan dyan oh.
So, siyempre, may pinag-iipunan tayo nak eh.
Ito kabukasan.
Alam mo yun. Alam niyo kung ano yung pinag-iipunan ni mama.
Kaya nga.
Send ko na lang. Jing, send ko na lang kay Jen Jen yan. Mamaya na lang. Yung padiretso na yung luha mo, biglang.
Oo nga.
Tapos kain na kayo ha. Pag ano.
Ano yan, pre? Ibo yan, pre.
Ay, saan natin ito lalagay?
Kamot yan.
Eh, ano lang eh. Eh, patong na muna.
Rick, titulo yan, Rick. Helmet yan, pre.
Sige na.
Baka yun.
Sige, sirain mo na yan.
Halik ng halik ang puto.
Oh, gunting.
Pogi po.
Sirain mo. Kasi.
Pogi, pogi pa kayo dyan dyan.
Hinayang ka pa sa cover eh. Eh, paano masisira to? Maano talaga?
Munti ka na. Ramdam ko yan ah.
Oh!
Fuck!
Kita niya kaagad, ah.
Alam niya agad, oh.
Wala mo lisensya.
Gagi. Kayo galing yan, so? Kayo galing yan, Tat? Kayo galing?
Akin.
Kayo galing yan?
Ano to?
Akin. Rick! Rick, parang Rick ah. Uwi ako eh. Sasakay ako ano.
Siya bumili, pero.
Steve.
Marilaw pala ah.
Ha?
Tangina mo.
Ano?
Wala.
Nasisi tuloy yung nasilaw daw.
Muzon, uy.
Ay, musun pala.
Muzon yun.
Sukat. Oh, suotin mo nga.
Oh, Tote mo, Arik.
Sukat. Sige, habang may inom, susuotin ko.
Tulog na ako ah. Ingat.
Diyan! Diyan!
Kiss daw, kiss!
Pakak, grabe si Kuya Jan Jan mo.
Ito.
Alam mo na! Uy, ganda.
Tara, kain na tayo. Iuwi ko tong cake na to.
Go na.
Sukat muna. Sukat, sukat, sukat. Kuya Jan Jan.
Pwede na ulit magpa-disgrasya, men.
<laughs> Hindi na magagalusan dito.
Sikip.
Oo. Oh. Ant-Man! Pogi, pogi ah.
Na, kain na.